Hello guys, magandang hapon. So welcome back sa Facebook page natin. So mayroon tayong isang kababayan na nagtatanong. Ang sabi niya sa akin, "Good day sir, my husband is a tourist in Hong Kong now. Is there any job that he can apply for a contract available?" So ang masasabi ko lang sa kababayan natin, doon sa kababayan na natin na nandito or dun sa wife niya, nag-tour yung asawa niya dito, ang masasabi ko lang, habang nandito siya sa Hong Kong, huwag siyang mapagod na pumunta sa mga agency dito sa Hong Kong. Marami at maraming agencies dito sa Hong Kong na pwede niyang puntahan habang nag-tour siya dito. So, kung ang pinunta niya dito is gumala, gumala siya. Pero ang pinunta niya dito, maghanap ng trabaho. Kasi sa totoo lang, mahirap talaga makahanap ng amo dito sa Hong Kong yung mga lalaki. Kasi mostly ng trabaho dito sa Hong Kong is trabahong bahay. Magluluto, mag-alaga ng bata, mag-alaga ng matanda. So, hindi sanay yung mga amo na lalaki yung nagtatrabaho sa mga ganyang trabaho. Yung mga nag-hire ng mga lalaki dito, yung malaki yung bahay, may garden, may lilinisan na mga halimbawa swimming pool, o may mga alagang hayop, halimbawa mga aso, malalaking aso, or dalawang aso, tatlong aso, yung mga pusa. So yun yung nag-hire ng mga lalaki dito sa Hong Kong. Pero mostly na hired nila, yun nga, yung nandito na. So hindi sila nag-hire yung galing Pilipinas unless i-recommended ng isang family member na nagtatrabaho sa kanila. Yun yung madalian makapunta yung mga lalaki dito sa Hong Kong. So yun yung sabi ng kababayan natin, nandito yung asawa niya sa Hong Kong. So ang dapat niyang gawin is pumunta sa mga agency. So maraming agency dito sa Hong Kong, kahit i-type lang niya mag-type siya sa Google, Hong Kong agencies, kahit sa Facebook, agencies in Hong Kong, i-type niya doon. So lalabas at lalabas yung mga agency. At saka may mga address na doon, mayroon silang mga number, WhatsApp number, Messenger, pwede niyo sila i-message at puntahan yung mga address ng mga agency dito sa Hong Kong. So, yun lang ang maipapayo ko sa Isang kababayan na nag-message sa atin na yung asawa niya nagtourist dito sa Hong Kong at kung mayroon bang trabaho na available para sa asawa niya dito sa Hong Kong. So, sa mga nakikilala ko naman ng mga lalaki na dito sa Hong Kong, yung nagsimula din sila sa pag-tour dito sa Hong Kong at pumunta sa mga agency. At yun nga, bago sila umuwi, mayroong tumawag sa kanila at pinirmahan sila bago sila umuwi sa Pilipinas at mag-process ng papers nila. So good luck sa kababayan natin na nandito sa Hong Kong, sa mga nagtutourist at naghahanap ng mga trabaho. So yun lang mapapayo ko. Bye!